Ka lang naman dahil may ginawa ka sa mami ko. Ha? Mami?
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Zoey nadulas nga sa pagtawag na mami dito kay Morgana Go. Dito kasi Apex ay ginanap ang Miss Ginang kung saan nga ay magkalaman, magkalaban si Lynette at itong si Moira na nagpapanggap na si Morgana Go. Dito ay lumabas nga ang pagka uh, kriminal nitong si Moira dahil nga sa nilagyan niya naman ng B B oil ang aapakan ni Lynette kung kaya't ito ay nadulas. At alam na alam ni Giselle na may kagagawa nun ay itong si Moira, kaya bilang ganti ay ginawa niya rin ng paraan para nga mahilo itong si Moira at hindi nga mala- manalo sa ginanap na ginang ng Apex. Samantala naman, kumpinsyado nga itong si Moira na siya ang mga mananalo dahil nga hawak nila ang judges at malaki ang kanyang shares dito nga sa Apex. Kaya kahit na wala pang ang announcement ay sinasabi na ni Moira na siya nga ang panalo. Samantala naman itong si Lynette ay wala ring pakialam kung manalo siya or hindi dahil hindi niya naman hangad na manalo talaga. Yung gusto niya lang ay meron silang representative dahil nga doon sila ah, nagtatrabaho sa Apex. Samantala naman itong si Giselle ay tuloy pa rin ang plano niya na makaganti nga dito kay Moira dahil sa ginawa nito kay Lynette. Kaya naman bago nga ang kanilang final round ay may ibinila-, inilagay nga gamot itong si Giselle sa inumin ni Moira dahilan para nga mahilo dito. Pero naman nang sa time na ng final round nila ay itong si Moira ay sinisi niya pa itong si Lynette na wala namang kaalam-alam. Hanggang nga sa nagalit na nga si Moira at sinisigawan niya nga itong si Lynette kahit nagtataka ito si Lynette sa mga sinasabi nito na wala naman talagang alam. Hanggang sa nahimatay na nga itong si Moira at natalo na nga siya. At ang tinanghal na Miss Ginang dito nga sa Apex ay walang iba kundi si Lynette. Kaya naman masayang masaya sila Lynette, Annalyn at R J, ganun din ang mga kasamahan niya dahil si Lynette ang nanalo. Pero nagulantang ang lahat nang bigla na lang dumating itong si Zoey at inaway nga si Annalyn. Ayon pa nga kay Zoey, nanalo lang ka naman ang nanay mo dahil may ginawa siya kay Mami.
Hindi na nga napigilan ni Zoey ang kanyang sarili dahil awang-awa siya sa kanyang Mami Moira at gusto niya ito ang manalo. Pero dito laking gulat niya nang bigla na lang siyang tinanong ni Annalyn at sinabi na sinong Mami Zoey. Dito ay huli na nga ng masabi nga ni Zoey ang lahat. Pero dito nga ay nagkunwari ngang walang alam itong si Zoey at sinabi niya lang na magkamukha sila ng kanyang Tita Morgana, kaya sabi niya mami na ang tawag niya dito sa kanyang Tita Morgana. Pero ang hindi alam ni Zoey ay ilalaglag nga siya ni Justine at dito ay sinabi niya kay Annalyn na Annalyn, si Morgana ay si Moira at buhay ang mami ni Zoey. Dito ay hindi lang si Annalyn ang nagulat, pati nga si Zoey ay nagulat din dahil hindi niya akalain na ilalaglag nga siya ni, ni Justine dito nga kay Annalyn. Kaya naman gulat na gulat itong si Annalyn sa revelasyon na sinasabi at inamin nga ni Justine. Ayon pa nga kay Annalyn, ngayon alam ko na. Tama nga ang hinala ni Nana ni Lola Susan na buhay nga itong si Moira at nagpapanggap lamang na Morgana. At halatang halata naman na si Moira ay si Morgana dahil magkapareho sila ng ugali at mga ikinikilos, lahat ay parehong-pareho, kaya nakakapagtataka dahil half-sister lamang sila pero bakit kamukhang kamukha nila yung isa't isa at masasabi mo na kambal sila, pero yon nga ang katotohanan ay lumabas din. Galit na galit nga itong si Zoey dahil nga ay pinahiya siya nitong si Justine. Pero itong si Annalyn ay nagpupuyos din ng galit dahil nga sa pinagluloko pala sila ni Zoey na alam na pala nito na buhay ang kanyang mami Moira, pero nagkunwari lamang ito na uh, sobrang nasaktan sa nangyari o pagkawala ng kanyang mami Moira at sinisi niya pa si Lynette at si Annalyn. Kaya naman dito isang malakas na sampal nga ang pinadapo ni Annalyn kay Zoey hanggang sa nga ito ay natauhan na. Pero huli na nga at nalaman na ng lahat ang sikretong tinatago ngayon ni Moira at ni Zoey. Kaya naman itong si Annalyn, sinabi niya kay Zoey na alam mo naman pala na buhay si Moira kaya kailangan niyang pagbayaran ang kanyang kasalanan at sisiguraduhin namin na mabubulok siya sa kulungan at hinding-hindi na makakalabas pa. Ito namang si Zoey sa sobrang takot din at pagkabigla ay dali-dali na siyang umalis doon sa hospital para nga tawagan ang kanyang mami Moira at ipaalam dito ang nangyari.
Ito namang si Moira ay nagpapanik na at hindi alam ang gagawin dahil ayaw niyang makulong at ayaw niyang mabisto. Pero yun nga, nakapagsumpong na nga itong si Annalyn sa kanyang Tita Giselle at sa kanyang Nanay Lynette. Kaya naman dito tinatawagan nga ni Giselle si R J pero hindi ito makontak at hindi nga sumasagot. Samantala naman gulat na gulat din itong si Madam Chantal nang sinabi nga ni Moira na nadulas nga itong si Zoey at mas lalo pa siyang nagalit nang sinabi nga ni Moira na may kinalaman itong si Justine sa pagkabunyag ng sikreto nila. At ayon pa nga kay Moira, Mama, tulungan mo ako. Ayaw na ayaw kong makulong at ayaw ko na bumalik sa kulungan. Kaya naman itong si Madam Chantal ay nag-isip ng paraan kung paano nga malulusutan ni Moira ang kanyang problema. Kaya naman dito tinawagan niya rin ang kanyang alaala na si Gilbert para kausapin at pagplanuhin nila ang kanilang gagawin para nga itong si Moira ay hindi nga mahuli at hindi siya mabalik sa kulungan.